Ayan, so isang nakagugulat na balita ang inilabas, no, at pinagpiestahan, no, ng ibulgar ni Cristy Fermin sa kanilang programa ang tungkol sa kalagayan ni Jake Zyrus na dating kilala bilang Charice Pempengco. Ayan. So, ayon kay Cristy Fermin, si Jake Zyrus ngayon ay nakabase sa US ay isa ng NPA or No Permanent Address. Ayan. So, palipat-lipat nga po ng tirahan ngayon sa US si Jake Zyrus o si Charice Pempengco. Ayan. So, samantala ay lumapit po si Jake Zyrus kay David Foster at unfortunately ay inisnab di umano ni David Foster si Jake Zyrus dahil siguro ay naano siya doon sa ginawang pagbabago ni Charice Pempengco sa kanyang pisikal na pangangatawan at sa buong pagkatao niya ay binago niya. So, yun, nadismaya si David Foster kung kaya't inisnab niya si Charice Pempengco o si Jake Zyrus dahil sabi nga ni Cristy Fermin ay muling lumapit si Jake Zyrus kay David Foster. Ayan, so at hindi naman po natin masisisi si David Foster kung ganito ang magiging reaksyon niya kay Jake Zyrus dahil pinasikat niya ng maayos, pinaganda niya ang career o ang karera ni Jake Zyrus. Tapos ganito lamang yung kanyang gagawin sa kanyang pagkatao. Ayan, so hindi ako galit. Wala tayong kumbaga masamang kumbaga masasabi kay Jake Zyrus. Pero siguro ay mayroong pagkakamali kasi sa buhay natin, no? Na akala natin yung gusto natin ay magiging masaya tayo. Yung gusto natin, akala natin ay magiging masaya tayo habang buhay. Ayan, so binago kasi ni Charice Pempengco yung kanyang pagkatao. Ayan, so hindi naman siguro dahilan o hindi naman siguro factor sa buhay ng isang LGBT members na kumbaga baguhin yung kanyang sarili para siya ay magustuhan ng kanyang gusto. Ayan, so maraming mga showbiz personality, no, karamihan ay nagkaroon naman ng mga long-term partners, no, sa kabila ng kanilang, pagiging miyembro ng LGBTQ. Yan. So ilan sa mga kagaya ng mga Halimbawa si Mr. Boy Abunda, ayan, 'di ba? Napakatagal na nilang nagsasama ng kanyang partner. At si Aiza Seguerra, no? Sino pa? Arnell Ignacio, Ogie Diaz, ayan, may mga partner sila sa buhay. Hindi nila kinailangang baguhin ang kanilang physical na pagkatao. Dahil kung ano yung bagay na meron sa kanila, yun naman ang gugustuhin ng tao. It doesn't matter kung kailangan ba nilang baguhin ang kanilang physical na pangangatawan at itsura. Ayan, so yun sana ay maging aral sa lahat, no, ang nangyari kay Jake Zyrus. So nakakaawa siya and we really don't know kung paano ba maibabalik ng siyensya, ng medisina, yung kanyang pagiging Charice Pempengco. Pero tignan din natin, mga katungkod ng mga kaibigan, kung naging Jake Zyrus siya at nanatili yung kanyang pagiging, alam niyo yun, yung ugali, hindi naging siguro mataas, hindi naging mayabang or pagiging humble sana yung kanyang pinairal sa kanyang mga, sa lahat ng bagay. Marahil siguro kahit nag-transform siya into like masculine na type, no? Kung yung kanyang ugali, yung kanyang karakter ay nanatiling mapagpakumbaba, siguro ay mananatili pa rin siya sa kanyang kinalalagyan. So marami rin kasi yung mga balibalita na mula nung siya ay mag-transform at nung siya ay nasa sukdulan ng kanyang kasikatan, ay talaga namang naging mataas ang tingin niya sa kanyang sarili. No, that's two types, no, dalawang punto na maaari nating tignan. Pero andyan na yan eh. Nangyari na, naganap na. So siguro kung may nakikita pa tayong kabutihan o may natitira tayong kagandahan kay Jake Zyrus, siguro yun na lang yung tignan natin. Ipanalangin natin na sana ay makuha niya yung kanyang ikaliligaya. Kasi sabi nga ni Miss Ai Ai de las Alas, ang labanan ngayon ay hindi payamanan, hindi paramihan ng pera. Ang sukatan ngayon, ang paligsahan ngayon ay kung paano ka magiging masaya. Okay? Kasi marami yung kumuwestiyon, no, sa kanya. Dahil, yun na, alam naman natin meron siyang asawa ngayon, no, si Ai Ai de las Alas. Kaya yun yung kanyang naging opinion, guys.